So ito guys, ha, pag-usapan po natin. Kasi merong mga iba na nagtatanong na, "Mark, bakit parating AGB Nielsen NUTAM yung ginagamit mo pagdating sa ratings?" Kasi pag sumilip ka doon sa mga ilang pro ABS-CBN pages, ang makikita po natin ay yung Kantar Media na ratings, okay? At doon sa mga ratings na yon, parati pong nangunguna yung It's Showtime at parating kulelat yung EAT. O, sinasabi ng iba, eh yung Kantar, mas nationwide yung reach niyan, ganyan-ganyan. Okay, so ako po, personally, ito po yung sa opinion ko, kasi sa mga nakakausap ko din sa industriya, mas trusted ito pong AGB Nielsen na NUTAM. Ayan po talaga ang kadalasang ginagawang basehan ng mga advertisers, tsaka mas matagal na pong ginagawa ito ng AGB Nielsen. Okay? So, ako po, I won't pass any judgment dito sa Kantar. Kasi po, merong mga ibang mga netizens na sinasabi na medyo bias towards ABS-CBN itong Kantar. Okay? So, ako, ni-research ko, tinignan ko yung mga article sa internet at may nakita po ako mula sa Rappler at sa pep.ph. Okay? So, babasahin ko po sa inyo itong article. Tapos, kayo na po ang bahalang mag-decide kung dapat ba or tingin nyo hindi naman factor yon. Kasi po, napagbibintangan itong Kantar Media na bias towards ABS-CBN. Okay? So, ito po, article ito nung 2020, September. Ito po ay ilang buwan pagkatapos nung franchise shutdown ng ABS-CBN. So, ang headline nito, TV ratings provider Kantar Philippines closes media division following ABS-CBN shutdown. 90% of the revenue of Kantar Media Division comes from ABS-CBN. So, according po ito sa PEP, tsaka yung sa Rappler din, may article din doon, nasa online pa. Ito sinulat ni James Anarcon, okay? 90% of the revenue ng Kantar ay galing sa ABS-CBN. Okay? So ito, media research company Kantar is closing its entire media division after the shutdown of ABS-CBN. On September 2, 2020, the closure of Kantar Philippines Media Division was reported by Rappler, which received a copy of a memo signed by the firm's managing director, Jay Bautista.
The memo informed the staff of the media division's closure by December 31, 2020. Okay, so nasarado ito noong 2020. So we regret to inform you that due to the closure of the business of one of our most valued clients, wherein 90% of the revenue comes from the said client, the company is constrained to close its operations in media division effective December 31. Okay, so yung sa ABS-CBN closure, makikita nyo, hindi lang mga empleyado ng ABS-CBN yung apektado, maraming mga media companies at mga ibang klaseng kumpanya ang naka-angkla dito. So maraming nawala ng trabaho din talaga. Okay? So in an interview sa Inquirer noong September 3, Bautista admitted that the Kantar Media Division was reliant on ABS-CBN. He said the loss of ABS-CBN created a vacuum in the industry. He clarified that other divisions of Kantar will continue business as usual. So ito, naglagay ng konting history yung PEP. The ABS-CBN and Kantar Media partnership started in 2010 after a falling out between the Kapamilya Network and its former ratings provider, AGB Nielsen, over alleged manipulation of ratings data. In brief, ABS-CBN was unhappy with AGB Nielsen's rating results. So, 2010, nung unang nagka-partner yung Kantar at ABS-CBN dahil hindi sila masaya doon sa bakit dito mas malakas yung si ganito, so ewan ko kung paano yung nangyari doon, pero yun po ang storya dahil hindi masaya ang ABS-CBN doon sa AGB Nielsen, na yung NUTAM ng AGB Nielsen matagal na po nilang ginagawa eh. I think mga more than 20 years na nilang ginagawa yung NUTAM ratings na yun. Hindi masaya yung ABS-CBN doon. Kumausap sila ng iba, si Kantar Media yung kanilang kinausap, at yun nga, nagkaroon ng division na ganon para po sa ratings na ito ngayon yung sinasabi ng mga iba ngayon, ng mga nagrereklamo na netizens na hindi kaya bias ito pong Kantar Media towards ABS-CBN na largest client nila. Okay, so ako po, ulitin ko, wala akong pruweba, wala akong katibayan ng kahit anong wrongdoings or bias or kung ano man. Ako po, nagsasabi lang po ako nung mga nababasa ko pong mga artikulo na lumalabas na nakalabas pa sa online, okay? Pep.ph, Rappler. So ito yung mga mainstream na publication po ito ng mga kumpanya ito na nag-report po tungkol dito sa Kantar, okay? So, ayun.
Ito pa, yung ito, kinuwento na lang dito yung sa ano, sa franchise, eh, so hindi ko na babasahin to. So, ito pa ang isang kino-question ngayon ng mga netizens. Kasi akala ko ba sarado na yung Kantar Media nung pandemic, sinarado na at inalis na yung mga tao sa trabaho nila. Eh, pero bakit tila ngayon bumalik at tila ang nire-report lang ay tungkol sa noontime? Okay? So hindi ko alam, baka meron namang iba na ano, yung kasi nirereklamo ng ibang mga netizens eh, na parang wala silang makita na ibang Kantar Media para sa ibang shows, bakit puro dito sila nakatutok lang sa noontime show kung saan nangunguna parati yung It's Showtime, 'di ba? At parating pangalawa yung sa tape at kulelat yung sa EAT. So yun ang medyo nagdududa yung mga ibang netizens, 'di ba? Na pero sa AGB Newtam ay yung pong It's Showtime ay parating nasa pangatlo, 'di ba? Minsan pangalawa, pero kadalasan for the month of July ay laging pangatlo ito. So yun po, ulitin ko, wala po akong ini-imply na kahit ano, nire-report ko lang po yung bawat side at yung Kantar Media, of course, they are more than welcome to share to me their side of this story. Kung meron po silang ano, pero yun nga, hindi mo maaalis yung pagdududa sa ilang mga netizens dito po sa lumalabas na Kantar. At siguro maaaring yan din ang isang dahilan kung bakit hindi yan yung nire-report ko dito sa ating vlog, parating AGB Nielsen Newtam. Okay? Ako ire-report ko yung Nielsen Newtam kahit maganda, kahit lumamang yung tape, ire-report po natin. Pareho lang po yan. Wala tayong ano, kumbaga, wala tayong tinitingnan dyan. So, yun po ang aking napiling i-report. Kung yung itong mga pro ABS-CBN pages, pinili nilang i-report yung Kantar, desisyon po nila yon. Okay? Pero ako, parang mas gusto ko dito sa mas trusted na AGB Nielsen. According sa mga media veterans na nakakausap ko, media experts na nakakausap ko. So, I will continue using itong AGB Nielsen Newtam kahit ano pa resulta. Okay? Kahit bumaba yung EAT, kahit tumaas yung AGB Nielsen na lang ang aking pipiliin na i-report. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Ayan, suot-suot ko itong pulang <laughs> Mayor Jose Manalo na shirt. Please follow me on TikTok at Models of Manila FM. Thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Yan, pakita ko lang. Models of Manila FM yan. Lumalaki na po tayo. Nasa 1.8 na. So, thank you very much, guys. Salamat, mga Dabarkads.